Andrea Brillantes update sa kanyang mga iba't ibang style ng mga extension hair, mahaba man or maiksi ito.
Give me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Sa kanyang latest hairstyle para sa isang campaign shoot, super nababagay sa kanya ang kulay nito with bangs pa.
There are the things I want to know. Secrets
Sa kanyang suot naman na kulay pink, napaka-formal tingnan ni Andrea sa kanyang suot na binabagayan ng kanyang mahabang itim na curly hair.
I guess I'll never know. Losing almost all my
Bagay din kay Andrea ang kanyang totoong buhok ngayon na maiksi habang nagtitiktok at nakasuot ng pulang crop top.
Talk to you.
Heartbreak is one thing my ego.